Mga palangga, so for today's video na nga, magluluto tayo ng banana cue kasi ang dami naming saging. So ayan, nagpainit lang po ako ng mantika at nilagyan ko lang ng asukal. Tapos hayaan mong lumutang ang asukal dahil ibig sabihin niyan na caramelize na siya. So pwede na nating ilagay yung saging pag lumutang na yung mga asukal or medyo nakikita nyong nag-darken na siya, naging parang brown na brown na siya. So ayan, pagkatapos nyong ilagay ang ating saging, balibaliktarin lang po natin para ma-coat ng asukal ang saging. <laughs> So ayan, so balibaliktarin lang natin para naman masyado siyang ma-coat ng asukal para mas maging matamis at malasa ang ating banana cue. Ayan, so pagkatapos, tansyahan lang kung luto na. Hindi ko rin alam kung paano ko nalaman kung luto na ba. Malalaman nyo rin yan pag kayo ang nagluto. Ayan, so luto na yan, kaya hinango ko na. Tapos ilalagay natin sa stick para mas madaling kainin. At ibibenta ko rin yan mga palangga para naman magka-pera ako sa tanim naming saging, no? Sa halagang 15 pesos, ayan, sobrang laki na mga palangga.
Naa di ko makikita lang ko ba? Stop sa dabi.
So kaya naman ubos agad ito. So naubos agad yung mga paninda namin kasi dalawang piraso sa stick, 15 pesos at ang lalaki, sobrang nakakabusog. Ang init pa. <laughs> And sobrang sarap kasi sakto lang siya. Kain!